Random facts tungkol sa mga lalaki. Magagalit ang mga babae sa sasabihin ko sa huli. Kinikilig ang mga lalaki kapag sinasabihan sila ng magagandang salita. Kasi minsan lang sila makarinig ng ganon. Kapag sinabihan ka ng lalaki na maganda ka, totoo yon. Maniwala ka sa akin. Nagseselos ang mga lalaki kapag may ibang nagpapatawa sa'yo bukod sa kanya. Kapag iniyakan ka ng lalaki, mahal na mahal ka niyan. Huwag ka na mag-explain. Mahal ka niyan. Karamihan sa mga seryosong lalaki ay ayaw mag-aksaya ng oras sa inyong mga babae. Focus lang sa goal. Nagtitipid ang mga lalaki para lang may pang-date sa inyong mga babae. Alam mo ba na karamihan sa mga lalaki ay hindi naghuhugas ng ano pagkagaling sa CR? Pagpag lang, okay na. Nagseselos ang mga boys kapag kinukwento mo yung crush mong artista. Huwag nyo gawin yun, girls! Karamihan sa mga lalaki ay ginagawa muna ang isang bagay bago nila ito isipin. Marerealize na lang nila na mali sila after nila gawin ito. Importante ka sa lalaki kapag tinag mo ito sa comment section at nag-reply siya sa'yo within 30 minutes. Kapag pinakilala ka ng lalaki sa nanay niya, mahal ka niyan at sigurado na sa'yo. Promise! Tuwang-tuwa ang lalaki kapag pinagsisilbihan sila ng babae. Naiirita ang mga lalaki kapag nasa maling posisyon ang ano nila. Kambyo muna! Kahit gaano kakulit ang lalaki, tumitino kapag nahanap na nila ang totoong gusto nila na babae. So kung hindi matino ang boyfriend mo sa'yo, hindi ikaw ang gusto niyan. Lumalabas ang talino ng mga lalaki pag edad ng 20 plus. Kaya kung palaging bagsak ang grades mo, don't worry, practice lang yan. Nagseselos ang mga lalaki kapag nagkukwento ka ng ibang lalaki sa tuwing magkausap kayo. Huwag nyo gawin yon, girls! Kapag sinabi sa'yo ng lalaki na iba ka sa mga babae na nakilala ko, pero hindi niya ma-explain kung bakit, hindi talaga totoo yon. Panghuli, ang mga lalaki ay madalas pinagkukwentuhan ang nililigawan nilang mga babae, kahit di pa naman sila sinasagot.